Dito po kami sa Cagsawa. Magte-trail kami. Akyat kami ng Mount Mayon. So, sama po tayo.
Wow. Aakyat ya.
Sa Black Lava at napakaganda. It's a very amazing place. It's the creation of God. Yan po ng pagputok ng twenty-eight, two thousand eight. Nag-flow po yung lava dito. Natuyo na. Kaya ito po ngayon. Isa sa mga tourist spot ng Mount Mayon. The Black Lava Trail. Dito tayo sa helipad ngayon ng Black Lava. Yan sa Mount Mayon. Tignan mo yung mga lava flow. Sabi po ng tao, ng two thousand eight yata yan, bumaba. Siyempre alam natin, pag nag-flow po yung, yung, uh, lava, yung, uh, mangi-, mag-ano po yan, pag natuyo yan, itim na. Yan ang dating apoy ng baba sa Mount Mayon noong two thousand eight. Ang laki po ng finlow niya. Ang taas po nito. Inakyat po namin ito. We traveled for mahigit isang oras po na nakamotorsiklo. Nakarating po kami dito. Napakaganda po ng lugar. Pasyal po kayo.